Hello, hello mga katigangs. Dahil day off, Costco latta. Awan absent. Bumili ako ng ano ng ng onions. Sabi organic eh. Parang five dollar yata ito. five dollar ito. Ilang pounds ito? Parang three pounds yata. three pounds yata nakalagay sa ano. Bumili rin ako ng pamunas, Kleenex, kasi isa na lang andon, yung walang kamatayang ano, cappuccino na Starbucks. At saka yan, tig, tigkakalahati na lang kasi, kalahati na lang yan, kalahati na lang din ito. At saka grapes. At saka isang, isang tubig lang ang binili ko kasi marami pa. Papakita ko mamaya. At saka sa loob, bumili kami na, ilalagay namin sa loob yung ano. Ito yung avocado na naman ang kinuha. Parehas nung nakaraan. At saka dalawang itlog. May limit ang itlog dito. Kasi ang mahal. Parang ano ito, parang seven yata ito. seven yata, seven plus ito. eight kamo na lang. Itong ilang, ilang ba ito? twenty-four to, to dozens. eight dollars, eight dollars. Yan yung ano. Kaya, kaya nagmamadali kami at saka hindi ko na naikatigang kasi nakalimutan ko yung cellphone ko. Tumatawag yun ako sa ano. Ito yung ano, kaya isa lang binili namin na tubig kasi marami pa. Ayan. Meron pa naman yan sa taas. Meron pa ito. Dalawa pa niyan. Pero kaya ito, kailangan kasi pag ganito na, kakonti, three six nine. At saka ito, kalahati na rin. Pag ganito na, sabi, ah, wala na tayong ano. <laughs> Wala ka agad eh. Ito pa rin. Ito pa rin yung, yung ano, yung, ah, inumin na high-tech. <laughs> Sabi ko high-tech. Kasi and, andyan yung ano, yung powder niya. Ipupus mo ito, mabubutas yung ano, takip, igaganon mo, malalagay yung ano, yung flavor. Kaya ngayon, andito pa yung asawa ko, ayan. Yung sakyan niya. Pero paalis, malapit ng paalis. Ayan. Ang dudumi ng sakyan namin. Kasi walang panahon eh. Pero siya, palagi na siya nagkakarwas. Pero ako hindi, mas, hindi masyado. Ayan, yung sa akin. Ayan, tina, iniputan pa sa pinardaan namin. Kasi may kahoy. Iniputan ng ano. Okay, okay. Ibababa ko na yung ano. Magbaba na kami kasi paalis pa kami. Dahil binalikan ko lang cellphone ko. Kaya wala tayong katigang dun sa ano, sa mos, mismong Costco. Kasi eh, nakalimutan yung cellphone ko. Kaya ngayon, magbaba tayo. Ito yung muna natin, ayan, ano, ibaba. Itong Egg. Kasi ang egg namin nasa labas na ano, na, nasa garahe yung nalagayan. Dito ang lagayan namin. Ito lang lagayan namin sa ano, yung ref namin sa garage. At saka yung mga ano, pwedeng i-freezer dito sa sa labas, andiyan yung freezer namin. Kaya dito namin dati naglalagay. Ayun ako, puno, puno pa. Akala ko. Ayun yung ano, yung yung brown tsaka brown eggs. At saka ito. Ayun ako. Ito yung kasi ito kasi yung kaligayahan ko eh, yung mamili. Kaya kahit puno pa, pag day off ko, kailangan mamimili ako. Yun ang kaligayahan ko. Masaya na ako nun. Ganon. Yung punong-puno palagi. Yung punong-puno lagi ang mga ano, mga mga freezer, mga ref. Ayun yung ano, Häagen-Dazs na ano. Yun ang yun ang ano, dun, yun ang kaligayahan ko. Basta puno, kailangan puno. Pag may space na naman ito, may space na naman to eh. Konti, ayan ah. May konting space, oh, ayan. Kaya bibili sana ako kanina ng ribs ng, ng baboy. Masyadong malaki, sabi ko hindi kakasya. Yan ang kaligayahan ko, mamili ng pagkain. Kailangan walang gutom. Yun lang. Ay, medyo mainit na. Mamaya iyaano ko yung ano, yung alokon ko. Okay, dokie. Maraming kalat. Yan, kalat. Sa loob ng ano, ng kasi pag pag pupunta ako sa ano, i-check ko lahat ito. Ito isa na lang itong ano eh, Kleenex, ito na lang eh. Pero itong ano, itong itong uh, toilet tissue, meron pa sa loob isa. At saka yan. Ito meron dalawa. Meron pa isa, isa sa loob isa. Ayan, kaya na-check lahat yan. I-check ko lahat yan. Sabi ko, Ziploc, ang dami pang Ziploc. Ayan. Ay, puno pa ng Ziploc. Kasi, kasi kailangan ng Ziploc lagi. Ayan. Ang bigas kailangan din may pa, may backpack ito. Ang liliit ng ng bag namin dito. Ayan, twenty-five L B lang, eleven kilos lang. Pero kailangan jasmine lagi. Mga ano, mga noodles, check ko yan kung meron pa para bibili ako. Malaki ang kahon nito eh. Ang laking kahon na yan. Kompleto pa yun yung maanghang yan.
Ito chicken twenty-four na cup. Ayan. Dos, isang dosena pa lang na, na, ano, naubos. Mga ano, mga gamit sa bahay. Ito, grapes, ay <laughs> grapes. <laughs> Mantika, grape seeds. Yun ang pangprito namin. Ito pang gisa-gisa. Yan lahat. Yung arroz caldo ko. Yun, check ko lahat ito. Itong trabaho ko. Pag day off ko na, kailangan check ko yan. Tapos, saka kami pupunta. Yun ang trabaho ko. Okay, okay. Punong-puno. Kailangan magpadala para mabawasan. Lahat yan. Ano yan eh. Abubot ko yan eh. Yan. <laughs> Punong-puno. Pang Pilipinas yan. Ayan, mga mga dogas kong bag. <laughs> Dogas sabi ko dahil yung ito galing sa sa hotel ito eh. Pag namimigay na, ay nako, kuha ka, kukuha ka, kukuha. Kasi sayang naman pag hindi ka kukuha. Kaya ang daming mga bag diyan. Hmm, ayan. Ayan, mga bag. Ito. Ito, ano ito eh. Uh, pwedeng backpack. Shoulder bag. Hmm. Backpack, pwede rin ito. Okay. Yan, ito. Kaya maraming ano, maraming abubot. Okay, okay. Bye-bye na. Bye mga katigangers. Kasi uh, paalis pa kami, magba magbababa lang kami ng pinamili namin dito. Okay, okay. Yung anak ko doon pa. Bye-bye.